Ang sekreto sa napakaraming manlilikha na namamayagpag ng matagal ay ang bawat pagsusulat ay itinuturing na isang bagong pakikipagsapalaran. Kaya't nakikita mong palagi silang naghahanap ng bago at kapanapanabik. Sila'y gaya din ng mga talaaklatan kung saan natutulog ang mga ideya sa pagitan ng bawat mga pahina at naghihintay lang na matuklasan mo ang mga ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong pinagkalooban ng mga pagpapantasyang nakapagpapasigla sa bawat kabataan sa kanilang pinakanakakaakit na pagkakataon. Lumikha ng mga karakter na naging bahagi ng ating pamumuhay sa paglipas ng panahon. Mga ideya na ibinabahagi hanggang sa magkaroon ng malakas na kapangyarihang pang-edukasyon. Ang kwento ng mga kathang isip at tauhang karakter sa mga kwento ni Antonio Velasquez o yung tinaguriang Ama ng Pilipinong Comics. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Antonio o si Tony Velasquez sa totoong buhay ay isinilang noong ika-29 ng Oktubre taong 1910. Siya ay isang ilustrador at pangunahing nagtatag ng pundasyon sa industriya ng comics dito sa bansa. Siya ay tumubo sa lugar ng Ulilang Kawayan sa Paco sa Maynila. Pang-anim sa magkakapatid mula sa kanyang tatay na tubong Pangasinan na si Eusebio Velasquez at kabiten niyang nanay na si Andrea Santos. Habang ang batang si Tony ay nag-aaral sa Jose Rizal College, siya ay nagpa-part-time job bilang tagaguhit sa noon ay kilalang Banaag Press. Ngunit noong taong 1927, nang ito ay nabili ng Pilipino-Spanish na si Don Ramon Roces at pinalitan ng pangalan bilang Acme Printing, kung saan naman lalo pang pinagtibay ang pamamahala sa printing press na iyon na nakalikha ng mga pinakakilala at pinakapopular na mga babasahin, mga magazines, mga dyaryo, kasama na ang noon ay pinakasikat na Liwayway Magazine. Pagkalipas ng isang taon, 1928, nang ang kilalang manunulat ng Liwayway na si Romualdo Ramos ay naatasang magbigay ng ideya o tumulong kay Tony Velasquez na makalikha ng isang karakter sa comics na tatatak sa masang Pilipino. At sa panahong ito nga isinilang ang kauna-unahang bituin sa Pilipinong comics na si Kenkoy.
Una itong inilathala ng Liwayway noong 11 ng Enero taong 1929 ng sumunod na taon. Ito ay may pamagat na Mga Kabalbalan ni Kenkoy na base sa mga makwelang pagganap mula sa malawak na imahinasyon ni Tony Velasquez. At simula noon, siya na ang naging kauna-unahang Philippine icon. Si Kenkoy din ang tinaguriang pinakamaimpluwensyang comic strip noong mga panahon na yun na siyang naging hudyat ng pagsisimula ng makabagong konsepto sa pagsusulat mula sa tradisyonal na umiiral sa bansa. Dahil sa tagumpay ni Kenkoy, taong 1932, nang nilikha ni Tony ang babaeng bersyon na karakter na katumbas ni Kenkoy. Siya ay si Ponyang Halubaybay na larawan naman ng mga babaeng Pilipina noong panahon na yun ng mga Amerikano. Sa muling pagpatok nito sa mga mambabasa, isinilang pa ang ilan pang mga karakter gaya na lang ni Nanong Pandak, Talakitok, Talimusak, Tinyente Dikyam at iba pa. Pero sa kabila ng mga matatagumpay na likhang karakter na ito ni Tony Velasquez, patuloy pa niyang pinagyayaman ang kanyang talento at patuloy siyang nag-aaral sa pagguhit at pagsusulat hanggang sa muli siyang nakapagtapos sa isang international na paaralan para sa kursong ito noong taong 1934. Pagkalipas ng isang taon, taong 1935, nang mahirang na siya bilang Chief Advertising Artist ng Ramon Roces Publications Incorporated. At bilang pinakaulo sa advertismo, si Tony na rin ang nag-design at lumikha ng mga logo at karakter para sa noon ay kilalang mga produkto na umiiral dito sa bansa na lalo pang nagpalakas sa kanilang marketing strategy ng mga kumpanyang kumukuha sa kanyang serbisyo. Ang ilan lang sa mga ito na nagawa ni Tony ng karakter ay sina Captain Cortal para sa Cortal, si Nars Capi para sa Capi Aspirina, si Isko para sa Esco Shoes, at napakarami pang iba. Sa panahon ng kanyang pamamayagpag na iyon, ay minsan na rin siyang naging guro ng ilan sa mga kilalang manunulat na kalaunan ay magiging national artist pa sa bansa. Gaya na lang nina Francisco Coching, Mars Ravelo, Jose Zabala Santos, at J.M. Perez para sa iilang kilalang pangalan. Sa pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig, bagamat pinayagan ng mga Hapones na magpatuloy sa paglilimbag ang Liwayway, ito ay sa kadahilanang alam nila na napakalaki na ng impluwensya ni Kenkoy sa mga Pilipino. Kaya't pilit nilang hinihikayat si Tony Velasquez na ibahin ang pagkatao nito at gamitin ang impluwensya ni Kenkoy para sa kanilang propaganda dito sa bansa. Ngunit dahil sa pagmamahal na rin ni Tony Velasquez sa kanyang bayan, ni minsan ay hinding-hindi niya pinayagan ang mga Hapones sa kanilang mga kahilingan.
Subalit sa kapipilit ay napapayag rin nila ito sa pakiusap mismo ni Pangulong Jose P. Laurel at ang kanyang puppet na pamahalaan na magamit si Kenkoy, ngunit hindi bilang war propaganda ng mga Hapones, kundi bilang promosyon ng mga programang pangkalusugan ni Pangulong Laurel na pinapakinabangan naman ng mga mamamayang Pilipino. Sa pagtatapos ng digmaan, nagretiro na rin si Tony sa Liwayway Magazine para buuin naman ang kanyang sariling Ace Publication na siya namang naging pinakamalaking producer ng Filipino comics dito sa bansa. Mula dito, isinilang naman ang napakaraming mga pinakapopular at pinakamagagandang lathala sa comics na pinagkaguluhan ng mga mambabasa. Ilan lang sa mga nalikha pa ni Tony ay ang Filipino Comics noong 1947, ang Tagalog Classics noong 1949, ang Hiwaga Comics 1950, Special Comics 1952, Kenkoy Comics 1959, at Educational Comics noong taong 1961 para pangalanan ang iilan. Sa pamamayagpag na ito ni Tony Velasquez, nabansagan siyang ama ng Filipino Comics dahil sa kanyang karera sa panahon ng paglikha, nagkaroon ng rebolusyon sa pagsusulat ng comics dito sa bansa, kung saan maliban sa kanyang mga naging estudyante na naging bantog din sa larangan ng pagsusulat, ay naging matagumpay halos lahat ng pumasok sa larangang ito na siya ring tinaguriang Golden Age of Comics dito sa bansa dahil ang pagbabasa nito at pagsubaybay ang siya naging pangunahing libangan ng mga Pilipino noon bago pa man mauso ang mga social media sa internet. Ito rin yung panahong naiimbitahan si Tony Velasquez sa College of Fine Arts and Architecture sa University of the Philippines para magsalita sa harapan ng mga estudyante doon tungkol sa pagkakartooning na siyang nagpasimula pa sa pag-boom ng industriya ng comics dito sa bansa. Pero sa kabila ng pamamayagpag ng Ace Publications ni Tony Velasquez sa loob ng higit isang dekada, kung meron mang nagpasama o nagpabuti sa bayan, ito ay ang pagsusulputan ng iba pang mga publikasyon na nakatapat ng Ace dahil nga sa napakagandang industriya noon ng pagko-comics. Unang bahagi ng dekada 60, nang magsulputan nga ang iba't ibang mga kumpanyang naglilimbag ng comics, kasabay din nito ang pagkakaroon ng di magandang pagkakaunawaan ng mga empleyado at pamunuan ng Ace Publications na humantong sa pagsasara nito. Ngunit ganun pa man, muling nilikha ni Tony Velasquez ang Graphic Arts Service Incorporated o GASI Publications kung saan muling namayagpag ang kanyang mga bagong likha, ang Pinoy Comics, Pinoy Classics, Aliwan Comics, Holiday Comics, Teen Weekly Comics at Pioneer Comics.
Sa buong panahon na aktibo ang kanyang karera sa pagsusulat, si Toni ay nakalikha ng higit 300 comics character kung saan sa laki ng naging impluwensya nito sa sambayanang Pilipino ay naging pangkaraniwang tawag na rin o ipinapangalan sa mga tao bilang katuwaan o palayaw ang karamihan sa kanyang mga nilikha, gaya na lang ng mga pangalang Kenkoy, Chikiting Gubat, Talakitok, Talimusak, Ponyang Halubaybay para sa iilan. Bilang nauna at nagpakalat ng inobasyon sa pagsusulat ng comics dito sa bansa, ang mga kontribusyong ito sa kulturang Pilipino na naiambag ni Toni Velasquez ay hindi na mapapantayan pa. Siya ay pumanaw sa edad na 86 na taong gulang noong taong 1997. Ngunit ang kanyang mga likha ay mananatiling kasama natin magpakailanman. Ang sikreto sa napakaraming manlilikha na namamayagpag ng matagal ay ang bawat pagsusulat ay itinuturing na isang pakikipagsapalaran. Kaya't makikita mo palagi silang naghahanap ng bago at kapanapanabik. Ikaw kaibigan, ikaw ba'y gaya din ng mga talaaklatan kung saan natutulog ang mga ideya sa pagitan ng bawat mga pahina nito? Natuklasan mo na ba ang mga oportunidad na nandyan lang at naghihintay sa'yo? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!